Welcome back mga kaspotter. Uh, for this video mga kaspotter, uh, solo dive muna tayo ngayon. Uh, bali, patungo na ako sa spot. Uh, mga kaspotter, uh, ako muna yung magda-dive muna. Kasi yung iba hindi nakasama kasi baka may mga maraming ginagawa. So, abangan lang ninyo mamaya sa pag-ahon ko mga kaspotter. Sana pagpalain tayo ngayon sa pag-dive. So, tara, let's go mga kaspotter. Dive po tayo mga kaspotter.
Nakadive na pala ako mga kaspotter. Uh, sana pagpalain tayo sa solo dive natin ngayon. Ano kayang unang isda na madadali natin? So abang-abang na lang kayo mga kaspotter. May nakita akong isang malaking pusit dito mga kaspotter. Uh, malaki rin ito mga kaspotter. Asing laki ng palad ko mga kaspotter. So unang isda na natira natin, isang pusit or nokos kung tawagin sa amin.
Akala ko buhay pa tong isdang to. Tinira ko kaagad noon yung pala ay pagtingin ko, uh, patay na pala itong isdang to, kawawa naman.
Welcome back mga ka-spotter. Uh, nakaahon na pala ako mga ka-spotter. Uh, mabilisan lang tayo kasi medyo masama yung panahon. So mga ka-spotter, uh, kahit kaunti lang yung huli natin, pero pinagpala tayo sa malaking pusit. So mga ka-spotter, uh, maraming salamat po sa panonood at kita-kits lang po tayo sa sunod na episode mga ka-spotter. So thank you po for watching mga ka-spotter.